Magandang araw.
Oh, Leon.
Anak.
Mabuti na tuloy kayo. Maligayang Pasko.
Christmas.
Hi! Merry Christmas! Halika kayo, pasok kayo, pasok! Halika, halika, pasok. Merry Christmas, Leon.
Araw. Merry Christmas.
Oh, this your daddy. May dala kami, oh. Oh, halika, halika dito. Pasok kayo. Akala ko hindi na kayo darating.
Salamat, Leon, ah. Sa totoo lang kasi ilang araw ka na rin hinahanap ng anak mo.
Konti na lang, mumukmok na yung anak mo eh.
Ayoko naman biguin si Jeremy kasi ilang araw ko na lang siya makakasama.
Oh, ano ba kayo? Kapag hindi pa kayo nagpunta sa mesa, ako na magmumukmok, ha? Halika na, lalamig ang pagkain. Doon na tayo mag-continue ng ating celebration.
Sige, ma. Anak?
Ha? Let's go, anak.
Anak, teka.
Halika na, Leon. Jordan.
Leon, let's go.
Kunin ko lang si Jeremy.
Kain tayo.
Anak, tara.
Bring your toy na lang. Bring your toy.
Let's go, kids!
Dito ha?
Sige na, upo na kayo, upo na kayo. Leon, halika.
Dito, dito. Yeah.
Ito ako, Ate Meldy, no? Pwede dito.
Okay, Ate Billy mo.
Dito ka, Christy.
Ay, andyan.
Jordan, dito ka.
Jordan.
Ah, sige po, ma.
Okay.
Junior.
Oh.
Junior!
Dito ka na lang, Junior. Sa tabi mo.
Junior, saan ka sa tabi ko?
Ayan.
Basta huwag mo akong kakalimutan, anak, ha? Salamat sa pagkilala mo sa akin bilang ama sa bata.
Oo naman, Leon. Deserve mo yun. Ikaw ang ama ng bata. Hindi na yun magbabago.
Ha?
Sarap.
Oo nga, buuin mo nga.
Anak, mukhang malungkot yata yung tatay mo. Wala ka kasing regalo para sa kanya eh. Wala nga ba? Di ba meron tayong ginawa para kay tatay? Abot mo sa kanya. Abot mo, abot mo. Dali, di ba ginawa natin yan para sa kanya? Bigay mo kay tatay. <laughs> Siya mismo may gawa niyan. Binantayan ko siya. <laughs>
Ito. Oo.
Sige, bonding muna kayo ha. Iwan ko kayo.
Ano to?
Hmm? Ano nag-drawing na to? Sino ba to? Ha?
Leon, pwede ba tayo mag-usap saglit?
Laro ka lang, ha? Problema ba?
Wala namang problema kung hindi ka manggugulo ngayon dito.
Bakit naman ako manggugulo? Eh, nandito ka para sa anak ko. Sa mga anak ko, para magkaroon silang masayang Pasko. Alam mo kung ako tatanungin mo, dapat nagpasko't bagong taon sila sa poder ko.
Si Christy yung mas nakakaalam sa mga bata. Kaya dapat siya yung masusunod.
Siya ba yung nasusunod o ikaw?
O yun na naman. Kung ako masunod, may magagawa ka?